Hi Beshi, kung isa kang U K R N, single and gusto makaipon, para sa iyo ang vlog na ito. Last time may nagtanong sa akin kung paano nga ba mag-apply dito sa Guernsey. Punta ka lamang sa gov dot G G, pindutin ang Careers with the States of Guernsey, tapos yung search or apply for the States of Guernsey Careers. Sa may search bar, ilagay mo lang ang staff nurse and dun sa location piliin ang Guernsey. So base dito, hiring ang critical care, private and pediatric wards, residential home, mental health, endoscopy unit and orthopedic ward. This time, i-click natin yung critical care and tignan natin kung ano yung mga offers. So base dito, kung newly qualified ka, ang starting salary mo ay thirty-six thousand pounds per annum. Pero syempre, kung may experience ka elsewhere, pwede ka namang makipag-negotiate sa kanila. And ang top band five naman ay forty-seven thousand pounds. Meron din ditong yearly bonus. On top of that, meron ding retention bonus. On your second and fourth year, makakatanggap ka ng three thousand pounds each. A total of six thousand pounds. Bayad din ng travel and hotel mo when you come here for an interview. When it comes to relocation, you have the option to choose between the five thousand pounds relocation package plus four-year subsidy on private accommodation or magstay sa hospital accommodation, which is a lot cheaper. Napaka-attractive talaga ng offers, pero teka lang ha, nabanggit ko kanina ang U K R N. Unfortunately, they don't provide O S C E support here. Gusto nila is N M C registered ka na. Tapos nabanggit ko rin yung single. Kapag family kayo na pupunta dito, mahihirapan kayo. Dahil sa current housing crisis na nangyayari, mahirap humanap ng accommodation para sa family. Idagdag ko na rin na maliit lang tong isla, so kung hindi ka sanay sa remote area, pwede ka namang mag-apply sa Jersey, which is another Channel Island. Yun lang, bye!